Ang video profile po natin ngayong araw ng Martes ay walang iba kundi si Winifreda Maningas o Ate Ine ng Santa Rosa. Ayan po, ang dami niya pong kalaba, ah, ampalaya, upo. Meron din po siyang ah, patola may palikpik at saka meron siyang ano, ah, talbos ng sili. Alamin po natin ang mga presyo ng kanyang mga gulay o yung mga asking price. Ere, ini rin te, at ini ng Santa Rosa. Yan. Good morning, Ate Ine, Winifreda. Ini ng Santa Rosa. Ate Ine, mag... Anong ano to? Ano ang palaya to?
Galaxy po.
Galaxy, kagaganda ng Galaxy. Oh. Magkano yung turing dito, yung asking price?
eighty-five po.
Oh, eighty-five per kilo ang turing dito sa Galaxy. Ah, meron din siyang palikpik. Ate Ine, sa ano, patolang may palikpik. Oh, forty per kilo, four hundred per bundle. Dahil sampung kilo yan. Balag ba to? Tungo po mo? Magkano nga yung asking price? Oh, thirty-five. thirty-five ang asking niya dito sa ano. Sa talbos natin ng sili. Oh, seventy. Sa naghahanap ng talbos ng sili, seventy. Meron din siyang ano. Kung mahaba mo nga sitaw, Ate Ine, ano to? one ten ang sitaw to. Oh, Star Premium one ten. Ayan po yung mga gulay ngayon ng ating uh, kaibigan na si Ate Ine. Ate Ine, ano yung talong na yun? Ay, wala bang talong? Di ba sa'yo yun? Ayan. Ang tinatanong po natin, ulitin natin ay ang asking price. Tanong natin kung ilang ano na siya. Dali. Ate Ine, ilang taon ka na ba sa Kadora din sa Baksakan? Sampung taon na mahigit. Ayan. twenty-eight siya. <laughs> Nagmalaki ba? Ah, nasa, na, na, nakakaya. Oh, fifteen, oo. Taga ano siya? Taga Santa Rosa. Meron po siya dito ang anak niya, si Rochelle. Yan. Ah, magkatuwang sila po ng kanyang anak sa pagtitinda dito sa ating baksakan. Yan. Maraming salamat po, Ate Ine. Ayan po si Ma'am Winifreda Ine ah, Manikas ng Santa Rosa. Kasi po marami pong ini dito. Meron po tayong ining Bongabong, ining Bagong Sikat, ining Laur. Marami po silang ini dito. Ito pong ating profile video ay Ini Santa Rosa.
Hello mga kapalengke, mga kagulay dyan, mga ka-farmers at sa uh, lahat po ng mga kabanatenyos. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama at kaibigan Dante Viernes po, Dante V, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay araw ng Martes, September twelve at araw na naman po ng pagtatanong natin ng mga asking price ng mga gulay dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Publicmarket, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po uli ako sa ating mga kaibigan, kasamahang Sakadora, Sakadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng mga gulay na kanilang kalakal. Tandaan niyo po, ang tinatanong po natin ay ang kanilang mga asking price. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po mag-subscribe tayo sa ating YouTube channel para po maging updated po tayo araw-araw sa lahat ng presyo ng gulay dito sa ating bagsakan. Pwede din po natin i-like o share ang ating video para naman po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's, samahan niyo na po ako sa mga kasama natin sa Kadora, sa Kadoro, sa ating pag-update. Dito tayo sa pwesto ni Sir Jemar. Tanungin natin yung presyo ng kanyang mga gulay. Sir Jemar, anong talong to?
Ano po yan? Mucho.
Mucho. Magkano ngayon asking price ng mucho mo?
thirty.
O, thirty po, thirty per kilo.
Wala nang upo. Ay, okra na.
Bali, three hundred per bundle. Eh, yung okra mo, magkano?
Okra, sixty-five.
sixty-five ang asking. Medyo mataas yung okra ngayon. Anong talong yon?
Ay, ano, Propelica.
Magkano ngayon asking price ng pro?
fifty.
Uh, fifty. Ito yung mucho, yung Propelica, fifty.
Depende po sa laki eh.
Ayo, depende sa laki.
Malalaki kasi.
Eh, yung mestiza ba na ampalaya yan?
Opo.
Magkano yung asking ng ampalaya ngayon?
one hundred.
one hundred. Yan. Itong patola mo ipalikpik, magkano to?
forty.
forty. Ano? Madaming patola ngayon eh. Ay, ang upo mo ba, balag ba yan?
Opo.
Magkano yung asking price niya?
three hundred.
three hundred thirty per kilo. Maraming salamat, Sir Jemar. Parang ano to, si may kamutang artista, si Machete. Anong pangalan ni Machete?
Si, dalawa yung machete eh.
Si ano, si Machete, si Gardo Versosa. Yan, oh, yan. Salamat, good morning ulit. At tanong natin to si Boss Joel. Magkano ngayon? Ano tong talong to?
Propelica.
Uh, magkano yung asking price ng Propelica natin ngayon?
Eh, forty-seven lang boss ang nakuha.
forty-seven, yan.
Pero maganda, fifty-five.
fifty-five, oh. Yung maganda, fifty-five, ano? Okay, salamat.
Ayan, ngayon may nakita tayong mani. Pasulpot-sulpot kasi si Sir Nino dito. Eh. Magkano yung per kilo yung mani natin, Sir Nino?
seventy po per kilo, sir.
Oh, seventy. Balik sa seventy per kilo. May pasulpot-sulpot ka yata.
Oo nga po eh, nag-uulan eh.
Nagulan yan. Ito, kaganda ng mani niyo. Oh. seventy per kilo. Salamat. Yan. Dito may nakita akong magagandang kamatis. Malaki, maliit. Panigurado, Vizcaya to. Good morning, Madam Ella. Vizcaya po ba yan? Magkano na po ngayon yung asking price natin ng malaki per kilo? one ten, ano? Eh, yung medium po? seventy. Oh, yon. Ito, maganda rin yung ano niya, yung sinibuyas na gabi. Kasing ganda po niya. <laughs> Magkano po yung asking price?
fifty.
fifty. Medyo matam. Ito, fifty. Ito maliliit. Ito, eighty. Saan ba galing yung ano mo, gabi mo, my friend?
Tarlac po yan.
Tarlac. Walang kupas pa rin si... Pagod ka siguro, ano? Pagod mukhang puyatin.
Kuya,
Bum- bumiyahe ka ba? Oo, oh, yan. Pagbiyahe po nito, tuloy po dito. Kaya ano to eh, yung kuratsa. Talaga yung gabi, ginagawang araw, yung araw, araw pa rin. Yan.
kailangan eh, may college.
Okay lang.
Ayan po.
Ayan.
Nakuha na tita yan. Ito na lang.
Ayan po, may bumili. Nakuha na pa pala yung lahat ng kanyang kamatis. Nabili na pala lahat to. Salamat, Madam Ella, my friend.
Thank you. Ilan ba tita?
Eh dito, napakadaming papaya. Uh, Kuya Rex, ba galing ang papaya? Ang dami, oh. Saan galing yan?
Baler po, sir.
Palawan. Magkano ngayon asking price ngayon ng ano natin, papaya?
Trese po.
thirteen, ano, ganun pa rin. one thirty isang bundle kasi ten kilo. Eh, yung sampalok mo?
Benching ko lang po.
twenty-five, twenty-five. Ayan po yung kanyang buting asawa, si Ate Perry, na maganda, ayan, na masipag.
May mga nagte-text kaya sa akin, magbabagsak ka daw sa akin.
Ah, ayan. Dito po tayo sa busy-busy nagbabandel ng mga kamote. Kay Sir, kasi si Madam. Ito, ano bang kamote yan? Ito, Sir, yan. Ano, puti ba yan o dilaw?
Puti po, puti, puti.
Ayan palang puti, naliligaw lagi ako eh. Ayan ang puti. Ayan. Magkano yung puti natin? Asking price per kilo?
thirty-eight po good.
thirty-eight.
Medium po, twenty.
Oh, yung good, thirty-eight. Yung medium, twenty. Itong gabing galyang natin na red, magkano asking price nyo? forty-eight yung white. Parehas, forty-eight. Ano? Masi, ayan, kaganda ng sinibuyas mo naman, no? Magkano ba yung ganyan sinibuyas?
Yung medium, forty. Yung malaki, eighty.
Oh, medium forty, yung malaki eighty. Yan. Masipag sila magbabandel para kumita. Maraming salamat po, madam. Yung mga sakadora, sakadoro natin ito, masisipag ito mga ando dito, mababait pa.
Araw-araw po may nagtatanong sa atin kung laging bukas ng ating baksakan. Lagi ko pong sinasabi, mula Lunes hanggang Linggo bukas po ang ating baksakan at nagsisimula po magdating yung mga sakadora ng alas siyete hanggang alas tres, alas kwatro po ng hapon sila dito. Sa gabi po, sarado po ang ating baksakan. At ang ating pong baksakan nasa Barangay Magsaysay Norte, Cabanatuan City. Yan, sana mga nagpipem po sa akin na madalas, napakadami po. Ayan po, sinagot ko na naman po ang inyong mga tanong. Wow! Ang daming bonito ni kaibigan ko. Bonitong ampalaya. Oh. Oh. eighty daw ang asking price. Narinig ko na agad kay Madam Maris. eighty. Maris, magkano yung, magkano yung bonito mo?
fifteen kilos, oy.
Ito yung bonito niyo, ang ganda. Oh. Magkano yung bonito mo? eighty asking price. Eh, ano, ano sitaw to, Maris?
Five, ano ba? seventy-five na nga. May negro, tsaka
Negro na lang, negros. Magkano yung negro? <laughs> Negros, magkano? Sandaan? Yan. Ay, kumakain si Madam Maris, kaya lang maraming bumili sa kanya. Yan na naman, nasugod siya.
J R, talong.
Sa'yo, sa'yo ba yung patolang finish doon? Eh, kaya na, kaya. Hindi, magkano ano natin, uh, patolang finish?
Ba, okay na.
Ask, asking.
Kinis.
O, thirty per kilo ang patolang kinis. three hundred per bundle. Ano? Kagaganda pa ng patolang paligpit niya. Yung patolang paligpit, magkano? forty-five. Ano sitaw to?
Negro.
Ito, negro. Magkano sa negro mo?
Asking eighty.
O, eighty ang asking niya. Maraming salamat. Dito kay Ate Lucy, puro mais. Tanungin natin. Ayan o. Puro dilaw yung mais ni Ate Lucy.
Oo, napakamahal.
Ayan.
Kahapon niya, forty-five pa
Magkano yung asking price ng dilaw ngayon?
thirty-five sa asking lang.
O, thirty-five ang, ang asking. Pero pag tinawaran niya, bababa yan. Ayun, ano natin, yung kalamansi natin ngayon, good.
four hundred na tuloy.
Napakababa ng kalamansi natin, ano? Mga good yan, four hundred yan, four hundred.
Mais, kalamansi, tsaka pechay. Oo, pwede na kayo.
Salamat. Eh, ang pechay natin ngayon, fifty. Yung good na good, sixty. Eh, yung mustasa, thirty. Ayan. Oh, may, may beans din pala siya. Magkano, che, yung beans mo?
Sabi ko, isang daan, wala pa
Sandaan ang ano niya, turing niya, pero wala pang tumatawad. Ayaw niyang papicturean, wala daw siyang lipstick ngayon. Oh, bukas na lang daw. Kaya di natin kukunan. Ayan po, ang dami po ang dumadating na pechay, pati mustasa.
Kahit pichay.
Ha?
fifty na lang daw ang pechay. Dito may sigarilyas tayo kay Ate Helen. Tanungin natin magkano yung asking price ng sigarilyas niya. Oh. one hundred daw, one hundred. Eh, magkano yung ano natin, pipinong bakla ngayon ng Madam Lorna? Asking price? forty? forty. Eh, yung Sophia mo, kalabasa?
Ano lang po yan, twenty-two, twenty.
twenty-two, twenty. Ayun po yung alias Pogi natin ng ano, ng Cabanatuan, nasa likod ni Madam Torn Lorna, ayun po. Bong Revilla po yung dating. Ayan. Si Bong Revilla po.
Yun yung ano mo, batiin mo.
Revilla po ng ano, ng Sangitan, alias Pogi po. Ayan po.
Alias Pogi.
Ayan.
Nabagok ko ng bata.
<laughs> Nilo, si, si Brother Junior ha. <laughs> Brother Junior, magkano ngayon yung ano natin sa Suprema, yung malaki? Oh, twenty-three. May ganda ng presyo ng ano ngayon. twenty-three per kilo. Oh, may shout out ba tayo ano?
Birthday nga ni Ate Ellen, i-shoutout mo yun.
Dito tayo kay Tintin, no? Punong-puno ng ano, ng tawag dito, talong. Madam Tintin, anong talong to?
Propelica po.
Magkano yung asking price natin ng Propelica ngayon? sixty ang asking price per kilo, six hundred per bundle. Eh yung ano natin, talong na bilog?
San libo po.
one thousand. Yan. Eh yung siling, ano natin, panigang?
Panigang po, one.
one, two, mataas, medyo mataas ngayon ang ano, panigang. Eh yung ano natin, sitaw, anong sitaw to?
Bulacan po, tsaka green.
Ayan, Bulacan na sa green. Magkano yung Bulacan?
One, two, one, one.
one, two yung green. one, one, yan. Eh, walang po yung, walang kupas yung kagandahan ni Madam Tintin. Talagang ab- abang tumatagal, ah, oh, walang, walang kakupas-kupas.
Pati yung mga gulay niya, walang kupas. Bonito po, yung kunin niyo na po yan, eight.
Ay, yung big buyer natin ito dumating. Yung big, big buyer natin yan, oh.
Siguro po, thirty.
Ito. Dito po, alamin natin kay Madam Ila. Good morning, Madam. Ang dami mong pipinong puting dumadating, oh. Magkano ang asking price ng pipinong puti natin ngayon?
forty po.
forty. Medyo, minsan wala ka dito, ano?
Opo, eh, pag minsan po nalilate po ng dating.
Oh, yun. Eh, yung luya natin ngayon, magkano?
Ano po yan? Asking po nine fifty.
Oh, asking niya nine fifty. Eh, yung pula natin, ano, sibuyas.
Meron po kaming one one fifty.
one one fifty. Yung, ano, yung medium size.
Ano yun, medium size. Tapos yung good size po namin, one thousand.
one thousand, oh, yung good size. Eh, yung super white na bawang natin,
Eh, po yung super white po namin, six twenty.
six twenty. Eh, yung kanso, six hundred, yan.
Ano po, six hundred.
Ayan po, ah, yung, yung pwesto niya po, sa tabi lang po ni Madam Tintin. Kung hahanapin niya. Maraming salamat. Nag-aayos po siya at naistorbo natin.
Meron pa po tayong isang kagulay dito, taga Guimba. Sir, ano po sir ang pangalan niyo, sir?
Chody Nieva.
Sir?
Chody Nieva.
Oh, Chody niya, si Chody, si Sir Chody, ito pa si Sir Cheva. Yung kumakaway sa akin kanina ng isang araw, ano. Sir, ano mga gulay ba dinadala niyo dito?
Ah, sitaw, papaya, at saka Taiwan.
Sita, papaya, Taiwan. Taiwan, sir. Yayaman, sir, kayo. <laughs> Malaki ang halaga. Ginto ngayon yung Taiwan, eh. Sir, pagigihan niyo yung tanim ng ano, ng sili.
Medyo.
Basta. Oh, yan, ah.
Yun na nga eh. Baka ma-hold up tayo pag uwi.
Yan, ah. Oh, yan to, taga Guimba. Ayan, taga Guimba, si Sir Chody. Yan. Salamat, sir. Oh, okay. Eh, oh.
Shout out sa mga kasama kong magsisili sa Guimba. Si Rapi, si Ariel, si Paring Alan.
Ayan, oh. Okay, shoutout po sa inyo dyan. Ito na si...
At saka si Bonnie.
Ayan, okay. Ayan. Ito, siya shoutout din to. Shoutout kanino ba, oh? May nagtatakip na naman. Huwag ka magtatakip. Yan. Ayan. Ayan. Ayan.
Ayan po, that's my boy, nasa
<laughs> Ayan yung mga kaibigan natin masisigla dito. Ayan si Sir Chody. Sir Chody, yan. Ito pala, may kasama pa siya. Sir, anong pangalan pangasama niya? Sir, anong pangalan, sir?
Richard.
Ah, oh, Richard, yan.
Richard. Richard.
Kasama ni Sir Chody yan. Araw-araw ba kayo nagdadala ng gulay?
Every other day.
Ah, every other day. Yayaman ka, Sir Chody.
<laughs> Sana magdilang anghel ka, sir.
<laughs> Oh, okay, sige. Thank you.
Salamat din.
Yan po, pag may mga kagulay tayo na nakita ko, batiin niyo po ako at medyo kakausapin ko kayo kung okay lang po sa inyo ng konti. Yan. Maraming salamat po. Yan, bumalik tayo dito sa pwesto ni Madam Maris. Yan, may kagulay tayo dito, taga <laughs> Llanera. Sir, anong pangalan niyo, sir? Ha? Orlan. O, si Sir Orlan from Llanera. Yan, baka... Sir, anong dinadala mong gulay dito? Ah, bonito siya. Kanya pala itong bonitong magaganda. Ayan, sa mga taga Llanera, ito yung bonito niya, oh, kagaganda. Kanina, napakadami niyan eh. Yan.
Siguro ang iniiwasan.
Sir Orlan, baka may shoutout ka.
Shoutout dyan sa misis kong pinakamamahal ko.
<laughs> Pero tumatawa ka, Madam Maris. Sabi, tanong natin anong pangalan ng misis mo. Baka mamaya iba yung ano eh, no? Baka iba.
Kalimutan ko, alin ba yung isa?
Ah, na, nalima. Ah, anong pangalan ng misis mo, sir? Para sigurado tayo.
Ay, Siling panigang.
Ah.
Lilian.
Ah, Lilian, ah, yung misis ni Madam, ah, ni Sir Orlan, si, ano, si Lilian, shout out daw. Happy, happy birthday po sa iyo, Madam. Yan, sana marami pang blessing ang dumating. Marami pang gulay ang uh, ninyo. Yan. Dito po si Sir, dito po yung isang binabaksakan niya, yung masipag, mabait, mayaman, maganda, lahat-lahat, andi dito na si Madam Maris. Yan.
Eh di wow.
Ah, sir, ingat sir.
Huwag kang lalakad-lakad.
Dito po tayo sa pwesto ni Madam Mayan sa Gulay Bagyo. Ayan, alamin po natin ang presyo ng kanyang mga gulay. Good morning, Madam Mayan. Madam, magkano po ngayon yung asking price natin ng sayote?
six hundred po bundle.
six hundred per bundle, sixty per kilo, dahil ten kilo. Napakaganda ng sayote ni Madam, oh. Eh, yung beans natin po,
Beans, seventy, seven hundred.
seven, tandaan?
seven hundred po bundle.
Ah, seven hundred seventy per kilo. Sa repolyo po natin maganda, Madam Mayan, sixty. Eh, magkano po yung per kilo natin ng leeks ngayon? Ang ganda ng leeks, no?
Leeks po, one fifty po kilo.
one fifty. Sa cauliflower, Madam,
Broccoli po, one twenty.
one twenty. Sa carrots, Madam Mayan, one two. Sa patatas, san libo. Sa totoong pipinong berde, so six fifty kasi may ano, may pipinong bakla, may pipinong puti, may ganun-ganon. Eh, ganito po natin ngayon, Bel, magkano po?
three fifty po kilo.
three fifty. Magkano po yung ano natin, yung celery per kilo? Yan. Sa gusto pong bumili ng ating mga gulay bagyo na fresh na fresh na maganda quality, dito lang po yan kay Madam Mayan Ong. Yan, oh. Ayan po yung exit sa dulo. Ito po siya, malapit sa exit. Yan. Maraming salamat, Madam Mayan. Ito, alamin natin yung presyo ng ano, ng tawag dito, pula. Magkano na po yung pula natin yung sibuyas ngayon na magaganda, Madam?
nine fifty.
nine fifty. Ay, bumaba, ano? O, bumaba. Ito may super white na bawang siya. Yung super white na bawang po.
six fifty.
six eighty sa kansu po.
six ten.
six ten. Eh, meron siyang China na, ano, na sibuyas na pula. Magkano yung China po? seven eighty. Mas mahal pa pala yung China, no? Eh, yung puti po.
nine ten.
nine thirty. Yan po. China po yan, ano? Yan. Salamat po, Madam. Ito yung pinakamadaming kalabasa sa ating baksakan. Ang pwesto ni Madam Bing. Ayan, oh. Ayan, oh. Madam Bing, good morning po. Magkano na po yung asking ng kalabasa natin?
Ang asking price po natin is twenty-five.
Ayan, tumataas na po.
Pero natutuloy lang po sa twenty-four.
Ayun, ang asking niya twenty-five dahil tinatawaran siya, natutuloy na sa twenty-four. Tawid dagat.
Opo, medyo matuwid po ngayon at medyo mataas ng supply.
Ayan. Ayan. O yan. Medyo umangat na yung ano na presyo, no. Nagsimula siya ng mababang mababa sa eight eh, no?
Hindi ko na iuwi yung talbos nila.
Okay. Maraming salamat, Madam Bing.
Sige po, thank you po.
Lahat tinuto mo na.
Ayan. Ayan, tanong natin. Good morning, Madam Sweet. Madam Sweet, magkano yung mustasa natin?
Mustasa, two fifty po.
Oh, two fifty. Yung pechay?
four hundred po.
four hundred. Yan. Sa, yan, dami yung kagaganda ng ano niya, pechay pati mustasa. Saan galing yan?
Gabaldon po.
Gabaldon. Dito tayo kay Madam Beth. Madam Beth, anong talong to? Mucho. Magkano yung asking price ng mucho? seventy ang asking. Ayan, mistisa ba yan? Ano yan? Magkano yung Galaxy Max natin ngayon?
ninety.
ninety? Anong kamote ito, Madam, Madam Beth?
Kamote puti po yan eh.
Magkano ba yung asking niyan?
thirty po.
thirty. Yan. Salamat. Alamin po natin yung mga asking price ng presyo ng mga gulay ni Ate Abel, katulad itong sili na to. Good morning, Ate Abel.
Good morning po.
Ate Abel, magkano na po yung asking price o yung turing natin sa daon ng sili, sa talbos?
Ayan po, fifty lang po asking ko, hindi maganda eh.
Oh. Oh, hindi raw ito maganda pero fifty lang yung asking.
Pero yung maganda po niyan, mahal, one ten.
Ah, ah yung one, yung maga, yung malit, ano nito, yung maganda one ten.
Sandaan.
Itong patola natin ngayon, palitpik.
Ayan po, patola po natin, forty-five asking, forty ang tawad.
forty-five ang asking pero tinatawaran siya ng forty. Sa okra mo, Ate Abel?
Ang okra po natin ay bumaba po, seventy tawad.
seventy. Oh.
Pero asking ko po eighty.
Asking niya eighty ang kanyang presyo o yung turing dito sa okra. Sa pipinong puti,
Pipinong puti po, thirty-five.
thirty-five. Sa bakla po,
Bakla po, thirty-five tawad po.
thirty-five, eh, no? Meron pa po dito ang bakla yun. Sa papaya, Ate Abel, thirty.
Papaya po, thirty tawad.
Mura lang pala ang papaya ngayon. Ate Abel, anong sitaw yan?
Bulacan White po, sitaw, sandaan ng tawad.
Oh, Bulacan white na sitaw, sandaan ang tawad. Ito yung berdeng-berde, ano to?
Ito po, oh, seventy tawad, mahina na po, oh, pakita natin.
seventy. Ano ba yan?
Ito po yung Negro Star na matandang puno. Dati ito, mahaba.
Ayan. Oo.
Ngayon, maikli na.
Magkano po ang asking price niyan?
Ang asking ko po yung eighty, seventy tawad.
Oh, eighty ang asking, seventy ang tawad. Yan, no? Medyo makulimlim ang panahon ngayon.
Opo.
Mamaya iinit na naman o kaya uulan.
Opo, kaya lakad ka na lakad.
Okay. Matumal ba ngayon o ano, mabili?
Yung, medyo mabilis naman po kaya lang yung mga buyer, eh, mababa tawad.
Ayun.
Hindi makaya yung presyo.
Tinatawa. Yan na. Yung mga tinatanong natin, mga asking price, pero pagdating sa mga buyer, tinatawaran po nila yon.
Opo. Opo, tatawad.
Kaya bumababa po yung asking price na yon. Maraming salamat, Ate Abel.
Sige po, salamat po, Kuya Dante.
Ito, siling Taiwan. Boss, magkano yung siling Taiwan natin nga asking price? five three, medyo bumaba na. Mga nakaraan, five five pa eh, no? Ngayon, five three na lang, five hundred thirty. Pero napakaganda ng kanyang mga siling Taiwan, no? Yan, sa nagtatanong ng siling Taiwan, five hundred thirty isang kilo, five thousand three hundred isang bundle, sampung kilo. Salamat, bossing.
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update natin ng mga gulay po na dumadating po dito sa ating baksakan sa Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan.
Siling!
Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan, kung hindi pa po tayo napag-follow. At ganun din po, sana mabisita niyo po ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. At isubscribe po natin kung gusto niyo lang po magkaroon ng update araw-araw ng mga presyo ng mga sariwang gulay by bundle wholesale. Dito lang po yan sa ating YouTube channel at F B page ng Cabanatuan City. Mag-ingat po tayo pag tayo mamamalengke dito sa mga kagulay ko po, sa mga ka-farmers ko po. Sana po pag nakita niyo po ako, batiin niyo po sana ako at matanong ko lang po kayo ng mga ilang tanong at ma-picture ko naman po kayo sa ating YouTube channel at F B page channel. Yan. Maraming salamat po sa inyong suporta at see you again tomorrow. Ingat po tayo lagi. God bless us all.